Or maybe come up with an operational system between the P C O, D O J, and the D I C T to identify these fake posts, to identify fake information.
Oh, ang solusyon nila, ito. Ang magdi-decide, ang magti-take down ay P C O, D I C T at D O J. Again, under po yan ng Executive Department. One-sided po yan. Given na po yan. One-sided. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat at welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin itong uh, nagpapatuloy or uh, sa huling pagdidinig ng Tri-Committee, mga kababayan, patungkol daw sa fake news. Ito, may balita tayo. Ito, uh, coverage ito nung last hearing nung Friday, mga kababayan. At ito, um, pagbibigyan lang natin ng komento, mga kababayan, yung plano ng P C O, plano ng Malacañang patungkol dito sa uh, sinasabi nilang fake news, mga kababayan. Unfortunately, until now, wala pa rin klarong definisyon kung anong, anong ibig sabihin nila sa sinasabi nilang fake news, mga kababayan. And yet, naghihiring na sila, pinupuna yung mga vloggers, mga kababayan. Ah, uh, well anyway, kaya nga unang-unang argumento natin dyan, mga kababayan, itong mga vloggers, kaya nga tinatawag silang vloggers kasi hindi balita yung pinapalabas nila, mga kababayan. Katulad natin, oh, vloggers tayo, para uh, makonsider natin yung sarili natin na vlogger, mga kababayan, kasi nga hindi balita yung pinapalabas natin dito. Meron tayong pinapakitang balita, pero yung mga balita na yan ay galing yan sa mainstream media or uh, mga reliable sources, mga kababayan, na news agencies. Ang ginagawa lang natin dito ay kinokomentan, binibigyan ng opinion kung anong pinapila, pinapalabas ng mainstream media, mga kababayan. Tulad ngayon, oh, itong balita na ito or itong coverage na ito, galing ito sa House of Representatives. Wala tayong binabago dito, yung speed lang. Oh, yung speed lang, binabago natin dito. Yet, ina-analyze natin kung anong laman ng sinasabi nila, kaya pinagbibigyan natin ng or kaya nakapagbibigay tayo ng komento patungkol dyan. Again, hindi ito balita. Yung pinapakita, yung sinasabi ko dito, hindi po balita. Komento po ito doon sa nakikita natin sa mga balita, mga kababayan.
<clears throat> Eto, umpisahan na natin, pakinggan natin kasi oh, anong, anong pag-usapan natin ngayon? Itong P C O mga kababayan, may plano. Anong plano nila? Nako. Sila daw yung magre-regulate doon sa social media mga kababayan. Sila daw yung magti-take down ng post kapag nakita nilang or nakikita nilang fake news daw. Kalain nyo yan? Saan or anong ahensya ng gobyerno ang P C O? Di ba executive? Oh. Aside sa P C O mga kababayan, D I C T daw. Hmm. Anong ahensya, anong branch ng government ang D I C T at P C O? Executive. Diba? At katuwang nila yung D O J, mga kababayan. Anong ahensya, anong branch ng government din yung D O J? Executive din. Yan, tingnan nyo. Oh, may idea na kayo sa anong posibleng comment natin dito mga kababayan. At eh, pero bago yan, pakinggan muna natin kung anong sinasabi dito ni P C O Secretary Jay Ruiz, mga kababayan, doon sa hearing ng Tri-Committee last Friday mga kababayan. At maiksi lang ito, ito lang sa, yung sa speech niya, and then uh, bigyan lang natin ng comment. Okay? Ito, ito, pakinggan muna natin. By the way, paki-like and share ng videos natin mga kababayan, and paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito, oh, umpisa na natin.
Statement. Yes, sir, I would like to uh, make a statement. First of all, uh, thank you for inviting the Presidential Communi- Communications Office in this very f- big fight against fake news. The Com- Presidential Communications Office is pleased to speak at the Joint Committee hearing the Committee on Public Order and Safety, Information and Communications Technology, and Public Information. The issue of fake news, illegal gambling, deep fakes, pornography, hate speech is the biggest fight right now of our generation. It destroys the very fabric of our society, and we have to protect our children, not only of fake news, but all these bad things that we see in this technology platform that we have. But more on the vloggers, we should concentrate a regulation on the platforms. The platforms like Meta, TikTok, YouTube are foreign platforms. They do not have a base here. When you complain for these um, posts that we can take down, it takes a long time. So we have to focus on the platforms, first of all, to self-regulate them. If you want self-regulation, or maybe come up with an operational system between the P C O, D O J, and the D I C T to identify these fake posts, to identify fake information. You see, what's happening to us is we are being divided online. It's very polarized.
And yet, it's Filipinos and Filipinos fighting each other. It is not good for our country to see our countrymen being divided by hate speech, by pornography, that's e- very easily accessed by our generation. You know, I was talking to the West Philippine Sea earlier about uh, communicating the West Philippine Sea issue to our countrymen. I said never again, never again that the Philippines will lose any part of our country, just like what happened in Sabah. In the Sabah issue in the nineteen sixties, if you look at it, Sabah was owned by the Royal Sultanate of Sulu for a long time. The Malaysians were paying, paying rent to the Philippines. We tried to get it and claim it as our own. But what did the Malaysians do to us? They pitted Filipinos against Filipinos. They supported a, a Muslim secessionist movement in the South using religion and race or against each other. Filipino Christians, Filipino Muslims fighting each other. So eventually, because they divided us and eventually conquered part of our, our territory, they, we almost, we, we, we lost Sabah. And the informa-, imagine if Sabah is like as rich as Mindanao, even probably richer than Mindanao. The Petronas Towers were built because of the minerals and properties of Sabah. It's happening again. This is happening, but now a foreign actor using fake news to destroy each other. So what we want on the P C O side, we urge Congress to, to join our digital crusade against combating fake news by strengthening our, our laws, such as the Cybercrime Prevention Act, and introducing intentionally internationally accepted policies and standards for content moderation on social media. I, respect, I respectfully encourage our honorable lawmakers to consider the framework of the Digital Services Act, a recently adopted E U regulation which prevents illegal and harmful activities online and the spread of this information while still ensuring that the freedom of expression is upheld. The danger right now, sir, the greater danger right now, aside from fake news, is deep fake, wherein you put a person's face on another person. There were several complaints raised with the P C O that said, Sir, tignan mo naman, may mga known personalities recruiting on scam, advertising, mga scams. Yung mga O F W natin, nai-scam. Dahil nakalagay yung boses ng isang kilalang personality or isang kilalang negosyante, pero hindi naman totoo yun. Imagine if you put the head of the COMELEC commissioner doon na ang nagsasabi, akala mo deepfake din. It is a national security concern that we really have to fight, not against each other, but collectively, we fight together. We fight as one. Because, you know, the fight against fake news, should be prioritized. We said before, right, it was the fight against illegal drugs. But in this generation, the fight against fake news, deep fakes, they bring so many social media ills. Look, we now live in two worlds, the cyber world and the real world. Um, our, the children right now spend more time on the cyber world. And if you give them constant disinformation, if you give them constant lies and negative news, what will happen to the next generation of Filipinos? We will forever be divided, just like what's happening in the United States. It's now happening in our country. It's so hard now to reach out to the yellows, to the greens, to the reds, or wherever political camp, political camp you belong to. What we need to do is to unite. Look at what happened, example, to Congressman Rodante Marcoleta. Pinagmumura siya. Nilait-lait ang kanyang relihiyon. Tama ba yun? And yet, there's no regulation. There's no regulation. There's no punishment. So, on the part of P C O, we're trying to come up with an operation, operational system wherein the D I C T, the Department of Justice, and P C O should come up together to take down all these posts we consider national security concern and posts that divides Filipinos and spreading of fake news, and also the fight against illegal online gambling on the internet. It's not just fake news. There's so many ills there. But of course, with technology, there's good and there's bad. It can be a force of good, but we make sure that online, the voice of truth should be louder than lies. It should always be louder than lies. Because now, a lie told a thousand times drowns out the truth. We don't know what the truth is anymore. So we make sure here, as P C O, we make sure that in P C O, our foundation are truthful facts. I urge everybody here, let's get our acts together. We are not the enemies. We should stand together. The enemy is fake news. Thank you very much, Mister Chair.
Thank you, Sec. Uh,
Okay, thank you very much <laughs> sa P C O Secretary Jay Ruiz, mga kababayan. Of course, palakpakan, ang ganda ng speech mga kababayan, di ba? Ah, ganda ng speech, ganda ng speech. Okay, ito, pag-usapan natin. Ah, discuss natin mga kababayan, yung mga punto na pinisinta dito ni ah, P C O Secretary Jay, Jay Ruiz, mga kababayan. Oh, ito, unang-una na. Ah, doon sa punto niya mga kababayan, magkaroon daw ng regulations on platforms. Ah, lahat ng social media mga kababayan, Facebook, Meta, Meta, TikTok, ah, sabihin na natin sa YouTube din mga kababayan. O, di ba? Ah, magkakaroon daw ng regulations on platform. Tanong natin, sino ang magre-regulate ng content ng ah, mga platforms na ito? Kasi si, aminado naman siya mga kababayan na itong mga platforms na ito ay walang base dito mga kababayan.
International ito, wala ito sa Pilipinas. At most likely kung anumang um, plano or ano man ang gusto ng gobyerno patungkol dan sa sinasabi na regulations, most likely hindi mag-agree yung platform mga, mga kababayan kasi yan naman talaga yung nature ng mga platforms na yan. Na kung saan mag, mag-upload ka ng content at magre-react, magka, magka-connect yung mga taong mga tao kahit saang lupalop pa ng mundo, mga kababayan. Ito, pangalawang puntos niya mga kababayan. Ah, kasi nga raw sa mga, dahil daw sa mga fake news na sinasabi nila mga kababayan, nagkakaroon daw ng division or divided daw yung uh, bansa natin mga kababayan. Diba? Oh, divided daw yun. Ah, nakakause daw ng division. Again, ito pag-usapan natin. Oh. Hindi ba itong pagkahati-hati ng mga tao ngayon, sino may gawa nito mga kababayan? Mag-comment kayo dyan. Ah, hindi ba ang Administrasyong Marcos ang may gawa nito? Kasi simple lang naman. Kung gumawa sila ng tama, mga kababayan, sa tingin nyo magkagagani- magkaganito tayo? O, di ba? Ah, napakasimple lang yan. Kung hindi kayo nangungurakot, kung hindi kayo kumukuha ng pera ng taong bayan, kung hindi kayo nangungutang ng pera sa ibang bansa at ilagay nyo sa bulsa nyo, or hindi nyo ginamit ng wasto, hindi hindi makaganito yung bayan natin. Diba? At the same time, mga kababayan, nagkahati-hati tayo kasi parte po yan ng, or nature po yan ng democracy, mga kababayan. O, yan po yan, yan po yung epekto o resulta ng demokrasyang ipinaglalaban natin, mga kababayan. Ah, bakit ayaw ng P C O na ganyan? Ah, ano sa tingin niyo mga kababayan? Comment nga kayo dyan. Bakit ayaw ng P C O o ng administrasyon na nagkahati-hati yung taong bayan? <clears throat> Anong gusto nila? Oh, of course, hindi naman nila gusto na lahat tayong mga Pilipino ay kakampi doon kay P R R D. Of course, ayaw nila yan. Oh. Sila nga nagpakulong, di ba? Anong gusto nila? Ah, i-appreciate natin yung ginawa nilang pagpapakulong kay P R R D sa ibang bansa. Eh, alam naman nating mali yun.
Oh. Ito pa, pangatlong puntos mga kababayan. Oh, gusto lang i-regulate yung mga platforms mga kababayan. Sila yung magti-take down ng mga sinatay-, tinatawag nilang fake post. Okay? Sila ang magdidesisyon. Sino ang kasama nila? Yun nga, yung paunang statement natin. Yung P C O, yung D I C T, at D O J mga kababayan. Ah, sila yung mag-identify kung anong post ang iti-take down nila. Sa tingin niyo mga kababayan, hindi ito um, threat doon sa tinatawag natin, nating freedom of speech and expression? Oh. Bakit sila? Oh, kasi under ito ng executive branch ng government mga kababayan. At karamihan sa post ng taong bayan, yung mga hate post ay patungkol dyan sa performance ng executive department. Pati na itong ginagawa natin. Tinitira natin ngayon yung speech ng P C O. So most likely, kung ang mangyayari, kung ayaw nila ng sinasabi natin dito or yung mga ideas natin na binabanata natin yung mga sinasabi nila, most likely mga kababayan, meron silang karapatan kasi nandyan sila yung magdesisyon na iti-take down itong post natin. Kung sakali mang mangyari yan. Diba? So anong tawag nyo dyan? Eh, diba? Oh, pinapatay ninyo yung freedom of speech and expression. Pang-apat mga kababayan, content moderation daw. Oh, content moderation. Anong ibig sabihin yan? Oh. Again, pinapatay din yung freedom of speech and expression. Bakit? Bakit mo i-moderate yung feelings ng ibang tao? Oh. Di ba? Ano masasabi niyo dyan mga kababayan? Mag-comment kayo dyan. Ah, teka lang. May ni-reply lang ako. Okay. Oh, mag-comment kayo dyan. Oh, content moderation. Anong gusto nilang post? Yung mga ah, katuwaan lang? Yung pictures mo lang na naka-selfie? Oh. Bawal kang magsalita sa gobyernong uh, mag-comment sa performance ng mga government officials katulad ng ginawa nila dito sa mga vloggers.
Mm. Kasi content moderation, hindi natin alam anong basis ng moderation na sinasabi nila, mga kababayan. Ito yung mga klarong-klarong pagpatay ng freedom of, of speech and expression, mga kababayan. Okay? Oh, ito pag-usapan, bakit nakakaroon ito ng mga issue sa mga puntos na sinasabi dito, mga kababayan? Okay? Kasi number one, the P C O, ah, the P C O, the D O J, the D I C T, mga kababayan, ah, sila ang magdidetermina kung anong sa tingin nila ay totoo. O, di ba? Sila ang magdidetermina. Kung tayo, may nalalaman tayo or may pinupuna tayo doon sa mga sinasabi nila, katulad ng ginagawa natin ngayon, o nagbibigay tayo ng comment doon sa speech ni Jay Ruiz, mga kababayan, pwede nilang sabihin niya na fake news tayo at eventually iti-take down tayo. Iti-take down yung opinion natin, iti-take down yung channel or post natin, mga kababayan. Kasi sila ang magdesisyon. Oh. So ang gusto nilang mangyari, mga kababayan, ay lahat ng mga sinasabi natin sasang-ayon doon sa mga ginagawa nila para hindi nila tayo iti-take down. Yan yung gusto nilang ipalabas dito, mga kababayan. Tanong natin, kasi gusto nilang katotohanan eh. Yung feelings, yung mga nafe-feel ng taong bayan patungkol dyan sa mga ginagawa nila dyan sa gobyerno, hindi ba nila kuno-consider yan na totoo? Oh, yung feelings, yung mga obserbasyon ng mga ordinaryong tao, doon sa mga nakikita at na-experience ng mga tao na kung saan ramdam nila ang kahirapan, ramdam nila ang epekto ng pagnanakaw ng mga uh, nasa gobyerno. O, katulad ng PhilHealth. O, ramdam ng taong bayan na hindi maganda yung uh, healthcare system natin ng dahil dyan sa PhilHealth. Hindi ba totoo yan? O, nagpo-post yung mga tao ng ganyan, ayaw nila, galit sila ng ganyan. O, eh, kailangan i-moderate mo yan? Ano na mangyayari dyan? Ito, ang solusyon nila, ito. Ang magdi-decide, ang magti-take down ay P C O, D I C T at D O J. Again, under po yan ng Executive Department. One-sided po yan. Given na po yan. One-sided.
Oh. Ito ang iniwasan nila na solusyon, mga kababayan. Ano? Iniiwasan nilang itong solusyon na ito ang pag-educate ng taong bayan or ang pagtuturo kung paano maghanap, <clears throat> mag-imbestiga or mag-conduct ng research kung ano ba talaga ang totoo nil ang totoo sa mga nakikita nila sa post na sa dyan sa social media, mga kababayan. Tanong natin, bakit iniiwasan nila yan? Nako. Kasi mga kababayan, iniwasan nila yan, baka mas, hin, mas lalong mapapasama pa sila nito, mga kababayan. Kasi nga sa ngayon, hindi pa nag-iimbestiga yung mga tao. Ina-analyze pa lang kung anong mga sinasabi nila dyan, lalo na dyan sa P C O. And yet, hindi na maganda yung epekto sa kanila, mga kababayan. Kasi, nag-iisip yung mga taong bayan patungkol dyan sa sinasabi nila. O, di ba? Katulad ngayon, ayan, sinasabi nila, gusto nilang i-moderate yung content. I-control nila ang mag-desisyon ay yung P C O, D I C T at D O J. O. Kung ikaw hindi ka nag-iisip, uh, mag-a-agree ka automatically. And yet, yung taong man nag-iisip, most likely, mangangamba kasi nga one-sided yung mga desisyon na gagawin dyan. Oh. Eto, ayaw nila ng hate speeches. Oh. Kung ayaw nyo ng hate speeches, umalis kayo sa gobyerno. Kasi karapatan ng taong bayan na magalit dyan sa mga tao, dyan sa gobyerno, kung hindi nila ginagawa ng mabuti yung mga trabaho nila. Oh, ayaw nyo na pala. Ayaw nyo pala ng mga nagagalit na mga tao. Di ayusin nyo trabaho ninyo. Oh. Katulad ngayon, oh, katulad last Friday, nagawa kayo ng hearing patungkol dyan sa fake news. Yeah, tinataw, ang mga tinatawag niyo ay D D S vloggers only. Or let's say, sabihin natin karamihan sa natin, tina, tinata, tinawag niyo ay yung mga D D S vloggers. Ang pinupunan niyo ay yung mga post nila. Kaya nga hindi tina, hindi kaya nga tinawag silang vloggers kasi hindi news, hindi balita yung pinupost nila. And yet, yung Congress, sila ang mismong nagsasabing news yung sinasabi. Dinideny na nga nga opinion yun. Hindi news. Kasi kapag news yun, automatically sasabihin nila ito balita, news ito. Hmm, di ba?
And yet, binabanatan doon sa mga sinasabi nila. Doon sa mga posts or mga opinions nila. O, di klarong-klarong pang-aabuso ng kapangyarihan yan. O, bakit? Bakit nyo pipigilan yung mga taong magalit sa inyo kung ganyan naman yung ginagawa ninyo? Kung talagang totoo yung concern ninyo dyan sa fake news or fake information, bakit hindi nyo imbitahan yung mga nabiktima ng mga fake information? Katulad ng mga na-scam, katulad ng mga na, na, nasentensyahan ng libel, or mga nag-file ng kaso ng libel. Oh, bakit hindi niyo imbitahan? Kasi sila yung mga nabiktima. Makakuha kayo ng klaro o tunay na impormasyon kung bakit sila uh, sumang-ayon or nakuha or naging biktima ng fake information na yan. Para at least sa kanilang perspective, makagawa kayo kung gusto niyo talagang gumawa, no? Makagawa kayo ng regulation patungkol dyan. Oh. Yan yung klaro. Ang klaro sa ginawa ninyo ay wala lang, gusto nyo lang makaganti dyan sa mga D D S vloggers na binabanatan yung performance nyo bilang mga kongresista. Yan yung klarong-klaro. O anyway, mga kababayan, mag-comment kayo dyan. Nako, uh, baka anuhan tayo dito. Again, sinasabi ko sa umpisa pa lang, hindi ito balita. Yung pinapakita natin, totoong nangyari yun sa Congress. Ang sinasabi natin dito, nagbibigay tayo ng komento doon sa ipinahayag ng P C O. Opinion ito, mga kababayan. Pwede kayong mag-agree or disagree dito. Again, hindi ito balita. Uulitin ko lang. Baka isipin ng mga tao dyan na ito ay balita. Oh. Kaya, from the term itself, fake news, news, patungkol yan sa hindi totoong news. Ito ay hindi news, mga kababayan. Okay? Uh, paki-like and share ng video po natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, dito na lang po muna tayo and then maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.